Anyway, tila nairita kaya pinutakte ng netizens ang Guess the Bill Challenge ng anak ni Kim Atienza na si Emman sa ipinost nito sa social media dahil sa umano'y pag-flex nito ng yaman na kaya raw magbayad ng daang libo para lang sa pagkain. Agad naman itong nagpaliwanag na biro lang naman daw ito at kung totoo man ay wala naman daw mali siguro rito. Kaladkad naman sa issue si Nadine Lustre na bakit di raw pinutakte gayong nagpe-flex din ito ng yaman minsan na dumalo nga sa Bulgari event.
Oo.
Mm.
Ang mga netizen talaga, konting kibot, lalo na, di
Mm.
Ayan yung ah, ah, reveal.
ba?
Ah, ah, ang mahal naman ang binayaran nun, ha?
Ah.
O nga na, kaya siyempre, mas marami kasing mahirap eh, di ba?
Grabe yun, ha? Oo.
Parang iniisip niya, dapat maging insensitive ka naman. Pero ang ano naman niya,
Mm-mm.
one hundred thirty-three thousand four hundred twenty-three point nine nine.
biro lang. O, kaya ko na magbayad. Yung kinain,
Oo. Ang, ang linaw ng mata ko ba? <laughs> Nabasa ko siya.
ang mala, baka one hundred thirty,
<laughs> Grabe ang
<laughs> Ganun
meron
linaw ng mata mo.
kaliit, ha?
one hundred thirty-three thousand yung kinain mo?
Diba? Oo, oo.
Eh, saan ba yun? Ba't ang mahal?
Oo. Parang
Meron
Di ba baka hindi
ano,
kasing ano.
naman? O baka sa abroad yun kasi one hundred thirty-three ay handaan na yan sa isang mga ano, restaurant.
tama bang one hundred thirty-three yon? Ang mahal, ah.
Baka naman hindi one hundred thirty-three. Baka mamaya, sabi nga niya, biro lang naman daw yun, di ba?
Mm-hmm.
Kaya lang siyempre,
Hindi, pero maibibiro mo ba pag pinakita mo yung bill?
o kung, kung may bill, totoo yan, hindi bill dahil gumastos kami, di ba?
Oo, hindi siya biro. Oo.
Pero ayun nga, ang gate ng mga netizen, bakit daw itong si Nadine Lustre na ay parang inaano rin yung kanyang mga yaman, di ba?
Piniflex din, oo.
Piniplex niya, pero hindi daw natitira. Bakit daw itong si Emman tinitira, di ba? Actually, ang dami, di ba? Mga artista kapag ka,
Hindi, ang problema kasi, hindi rin naman natin alam yung tungkol kay Nadine Lustre. Pwede rin naman kasing ex-deal or some.
Mm-mm.
Pwede rin ano, para i-post or ano, di ba?
Oo.
Hindi rin naman natin alam. Pero I don't see anything wrong kung mag-post ka ng ganong bill. Eh, kung yun ang ano eh, afford naman nilang mag, kuma-, maggumastos ng ganong kalaki, di ba?
eh, eh, ang dami-dami. Di ba si ano, si Mami Dionisia, di ba posposan din siya ng mga ano, bag niya, yung mga ganun.
Oo. Oo.
Kaya lang syempre ngayon mga, oo, kaya lang syempre yung mga tao na hindi, na ano, dapat hindi daw ganon, di ba?
Yung mga branded-branded, no? Milyon pa nga ang halaga no ibang mga artista pag nagpo-post.
Kaya
Mm-mm.
Oo.
lang syempre yung mga mahirap, oh, nasa ano, ba, bakit parang pinagmamalaki pa yung yaman niya, parang ayaw nila.
Talagang napagtripan itong anak ni ano, no, ni Kim Atienza, no?
Oo, oo. Napagtripan siya.
Oh, at dahil dyan, dahil dyan nakikilala ka.
Siya, nagkataon.
Oh.
Ah,
<laughs>
Oo.
pero di ba kung tutusin, yung tatay niyan dapat ang pinapansin niyo. Kaya lang sis anak siya ni Kim Atienza, kaya pati siya napapansin na.
Mm.
Pero gaya nga ng sabi niya, biro lang naman to.
Mm-mm.
Sabi niyang gano'n.
Oo.